Takot na sila. Ang ganda, oh.
Takot na.
May moon pa nga, oh.
Iniisip ko pa lang, palpitate na ako.
Moon.
At wala na, tinapon ko na. Tinago ko dito. Cellphone sa ilalim. At malalim tong bulsa hanggang doon, no? Ginanon ko nga yung ilalim, yung pagpasok ko baka diretso sa...
Ah, sobrang ganda. Macau Tower. Thank you. Pag-tour sa amin, be. Unforgettable moment.
Wow, ang ganda na nga ng timing talaga yung panahon.
Mm. Buti nga dito hindi maulan, no?
Kanina, umikot ba tayo? Di ba kanina pinicturan yun?
Hmm, ito yung ano, ah, yung ano, food fest connected dito sa may tabing dagat. Sobrang ganda. Food festival. <laughs>
Ito ka ka, Photobomber.
Ay, oo nga pala, sorry.
Photobomber ka dyan.
Photo bomber pala ako dyan. Pipicture pa.
Sa kabila. Sa iba naman.
Ah, tara na. Babalik na kami sa food fest. Ang daming pagkain. Kaso hindi na kami makakain kasi sobrang busog namin sa bahay. Nagluto s-, nagluto si Risty ng chicken. Nagboil ako ng choy sum. At tapos meron pa kaming pagkain mula sa Jollibee. So, di, parang bu-, parang kahit ice cream, di, ayoko nang kumain. Tingnan mo, oh, taas ng tulay. Taas nandun yung tower. Oh, may tulay sa taas. <laughs> Ang galing. Ang galing naman. Ayan, mga hmm, ang daming pagkain. Ang cute naman ng uniform. Ang dami nilang pagkain. Popcorn. Ay, ang daming ano, isda, oh. Ang bango. <laughs> Ay, isda. Inasal. Inasal na isda.